Hello guys! Welcome sa ating channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang inyong messages, energy, gabay para sa September 11-17, 2023. Weekly readings to guys for Gemini. Okay. Natin ang first card. Gemini, Spirit Guide, jumping card for Gemini. Okay. Our first card is Queen of Pentacles, guys. So, ayan. Alisin lang natin. So, medyo malabo, ano. So, meron ditong masyadong protective sa inyo, no? Or it's either your mom, mga nakakatanda sa inyo, no? Ito yung mga nakakatanda sa inyo, pwedeng kaibigan, kapamilya. And masyadong protective sa inyo ngayong week na to. So, tignan na pa natin yung energy, no, for your gabay. So, ayan. Kasi ayaw niyang ano eh. So, ganyan naman talaga yung mga nakakatanda sa atin, no? Ayaw tayong mapunta sa landas na, alam mo yun, yung mali. Kasi sila nga is yung mga taong yan is yan yung mga sinasabi nga nila na papunta ka pa lang, ako pabalik na, di ba? Parang mga ganun. So, ina-avoid lang kayo sa mga negativity, no? Na pwedeng mangyari sa buhay ninyo. So, tignan pa natin ang messages for Gemini this September 11 to 17. Spirit Guide. Okay, tignan natin. Okay, see? The Sun reverse, okay? Ayos lang natin guys, no? Medyo nalalaglag yung ating camera ngayon. Ayan guys. So, reverse, di ba? Kung makikita nyo dito, parehas unsuccessful, unhappiness, yan. Itong taong to is, ano, iniiwas lang kayo sa mga bagay na mali, ano, para hindi kayo magkamali, para maiwasan nyo yung, what do you mean by this, yung marating nyo yung gusto nyong marating, no? Ayaw nilang maging unsuccessful kayo sa buhay. Ayan.
Kaya guys, kung nagagalit man kayo sa inyong mga nakakatandang kaibigan, magulang, ayan. Isa lang natin guys, talaga nalalagay yung ating camera. Ayan, huwag kayong magalit sa kanila. Yung mga sinasabi nila sa inyo is matuto kayong i-accept yun, no? Matuto kayong i-accept guys. Dahil para rin naman yan sa inyong kabutihan. Okay? One more card, please. Okay. Okay. Wow, the Lovers. Siguro, itong nakakatandang kaibigan or nanay nyo or malapit sa inyo is tutol. Tutol sa relasyong pinapasok nyo. Dahil natatakot nga siyang hindi nyo ma-achieve yung mga bagay, yung mga pangarap ninyo guys, no? Ayan, andyan ang the Lovers, no? Kahit na sabihin mo pang masaya kayo sa taong to, no? Mabait siyang tao, mabuting tao yung kinakasama nyo ngayon. Tutol, tutol pa rin tong nakakatanda to, tong Queen of Pentacles. Kasi nga siguro dahil masyado pa kayong bata or nakikita niyang hindi nyo pa kayang pumasok sa seryosong relasyon. Kasi napaka ano nito eh, tong pinapasok nyo is parang napakaseryoso ng tao, ano, masyado nang matured, no? Tignan na natin ang sa inyong love. Yan, pumasok na ang ating love message. Tignan natin, confirm lang natin yan. Spirit guide. Okay. So, ayan. Masyado daw matigas yung ulo mo, Gemini. Masyadong stubborn. Hindi ka talaga nakikinig, no? Hindi ka nakikinig sa mga pangaral nila sa'yo. Tapos, alam mo kasi yung ugali mo is nakikita nila na ano ka pa eh, immature ka pa siguro eh, no? No, akala mo sa sitwasyon na yan, alam mo yun, akala mo matured ka na. Pero alam mo, pag nalagpasan mo yung mga puppy love na yan, marirealize mo sa huli na may imamatured ka pa pala. Okay. Tignan pa natin para sa iyong love messages.
Okay, merong the moon, no? Ano eh, hindi ko alam kung itong sumusuyo sa iyong lalaki is yan na ba yung tamang tao para sa'yo, no guys? Kasi may ano dito eh, deception, no? May consciousness, okay? Baka yung taong yan kaya hindi magustuhan ng magulang mo or ng mga kamag-anak mo or mga kaibigan mo dahil may nakikita silang mali sa taong to, ano? Hindi lang dahil sa immature ka din, ano? Tignan pa natin. Yan. Malalaman mo rin daw yung totoo. May justice card dito para sa iyong love message. So, tignan naman natin para sa iyong money. Okay? Para sa iyong money, Gemini, Libra, and oh, <laughs> Gemini, Libra, and Aquarius. Nasanay ako sa ano, sa daily readings, okay? For Gemini, Spirit Guide, para sa kanyang money ngayong week, September 11 to 17. Okay. Sa iyong kaperahan naman, ano, magkakaroon ka ng onting problema na kakaharapin sa iyong kaperahan ngayong linggong to, no? Na kailangan mong i-accept na lang kung ano man yung mga problemang darating, ano. May mga bagong posibilidad na magkakaroon ka ng problema sa iyong pananalapi. Okay, tignan pa natin. Okay. Ang kailangan mo is kooperasyon. Kailangan nyo ng teamwork sa pamilya para malagpasan nyo tong crisis sa inyong kaperahan, no guys? Kailangan nyo lagi ng cooperation. Yan. And kung may pwede kang pagtanungan, ano, seek help. No? Seek help sa mga kung ano man yung problemang haharapin mo. Kung sa mga eksperyensadong tao na, no? Humingi ka daw ng tulong. Ayan. So, dito na kasi ano eh, hindi ka makapag isip ng maayos eh. Kasi namamanipula ka ng hindi ng ibang tao eh, kundi yung sarili mong kahinaan, guys. No? Sarili mong kahinaan, insecurity, kaya nawawalan ka ng focus, ha, sa iyong kaperahan. Ang problema dyan is, nahulog guys.
Ang problema dyan is hindi naman sa ibang tao, hindi ka nilinlang ng ibang tao, kundi mismong sarili mo na mismanagement, nagastos mo yung pera kung saan-saan, ano? Ayan, sa pagiging immature mo, sa pagiging selfish mo, iniisip mo lang yung kung ano yung ikasasaya mo, hindi mo inisip kung ano yung kahihinatnan ng mga pinaggagawa mo, no, sa inyong kaperahan. Baka winawaldas mo lang kung saan-saan. No, guys? So, punta naman tayo sa inyong career. So, kailangan mo yung baguhin, no, Gemini. Kailangan mong, before ka gumawa or makaisip ng isang decision, no, before ka mag-decide, kailangan mo munang isipin yung mga taong masasaktan mo. Okay. Okay. Tignan natin sa iyong career for Gemini. So, meron tayo ditong the Devil, ano? So, reverse siya, guys, no? So, no self-imposed limitation naman. So, nakikita ko nga katulad sa iyong kaperahan, ano? Yung mga sa career mo naman is masyado kang na-detach, na-attach, I mean, na-attach sa trabahong to, ano? Masyado kang obsessed sa trabahong to. Kasi dito mo, ano eh, nabibili or parang ito na talaga yung pinaka-source income mo, no? Wala kang mga part-time job, talagang trabaho mo lang, dito ka lang talaga nakapokus, no? Naka-reverse siya, guys. So, ang sinasabi niya dito, no? Bigyan mo din ng limitation yung trabaho mo. Huwag yung sobrang trabaho ka ng trabaho. Hindi ka na marunong magpahinga man lang, ano? Sa mga some of the Gemini dyan, no? Trabaho ka lang ng trabaho, hindi mo na iniisip yung sarili mo. Hello, kumakain ka pa ba, Gemini? Ayan. Minsan naman daw, palayain mo naman yung sarili mo sa pagod, ano? Sinasabi dito sa devil, ano? I can see na, ayan, may kalungkutan ka rin nararamdaman dito sa trabahong to. Kasi parang, ayun nga, naaabuso ka na ng mga ka-workmate mo. Ayan.
Abuso ka na masyado nila, no? So, meron, ayan, no? Minsan daw kasi, meron tayo ditong Eight of Swords, no? Minsan kasi, mag-set ka rin ng boundaries. Dapat, kung ano rin, minsan, di ba, alamin mo din talaga yung <laughs> duties and responsibilities mo sa trabaho. Para kahit, alam mo yun, kahit hindi mo na trabaho, eh, ginagawa mo pa rin, no? Tapos, ang mga mapopromote, yung mga tinulungan mo, di ba, Gemini? So, mag-comment lang kayo kung naka-resonate po ba kayo sa reading na to, no? Sa inyong career. Kung ganun ba kayong katrabaho. Ang swerte naman ng mga katrabaho nyo sa inyo, no? So, mapili pa tayo. Then, eto. Ayan. Meron ka ditong the High Priestess. So, may mga hidden motives din, no? Na mararanasan yan. Yan sa mga katrabaho mo, no? So, mag-ingat ka sa mga katrabaho mo masyadong abusado. Okay, tignan natin naman dito sa ating card na ito. For Gemini. Tignan natin. Health check-up. Ayan. Dahil na-overwork ka na daw, Gemini. Kailangan mo rin syempre magpa-check up. Sabi ko sa inyo, huwag kayong papalipas ng gutom, ano? Kain-kain din pag may time kasi na feel ko dito na minsan nalilipasan kayo ng gutom. Ayan, beauty ritual ka naman daw, guys. Gemini, napapabayaan mo na ba ang iyong sarili? Ground yourself, ayan. Mag-meditate ka naman, magnilay-nilay ka, pahinga. Diba? Confirmation lang to ng mga sinabi ko kanina. So, ayan. Di bali daw yung mga paghihirap mo, may abundance din naman na nakaplano para sa'yo, ano. Dahil lahat naman yung paghihirap mo, eh, no? Dahil gusto mo talaga may pangarap ka, no? May plano ka sa buhay, kaya ginagawa mo rin yung mga bagay na yan, ano? Mga paghihirap mo. Pero yun lang ang advice, no? Gemini, huwag kang papaabuso sa mga katrabaho mo. Okay, tignan pa natin. So, Travel. Travel, travel ka rin pag may time, ano? Give yourself obedience. Masyado ka daw kasing masunurin. Yan, kaya naaabuso ka eh, no? Tignan pa natin. So, ayan nga guys. Confirmation lang yun ng health, oh. Baka naman may problema ka. May problema ka ba sa part ng bandang tiyan? Ayan, espesyalista ang makakatulong sa inyo yan guys. Ayan, pa-check up din tayo ha. Baka sinisikmura kayo, may, alam nyo yun, banda dyan sa taas. Ayan. Ayan, siguro nilululong mo din yung sarili mo sa trabaho dahil nga, ano, alam mo yun, lagi na lang bangayan yung nakikita mo sa bahay nyo, wala kang makitang inspiration, ano? No, Gemini? So, tignan pa natin ang inyong weekly for Gemini. Tignan pa natin. So, selling out. Home, ayan. Tignan nyo, masyado kayong, wala kayong peace of mind sa inyong loob, sa loob ng inyong tahanan, ano? Pero wag kang mag-alala, no? Abundance in planning. Confirmation lang yan, no? Ng ating card na ito. May paparating naman sa'yo lahat ng mga paghihirap mo may patutunguhan, ano? Manalig ka lang daw. So, yun lang guys. Yun lang Gemini ang ating reading sa'yo. Sa linggong yon, no, Gemini. Thank you for watching.